Alam niyo ba, besides sa success ni Mayor Vico Sotto ng Pasig, ay meron pala siyang kinatatakutan nung bata siya at tinatakbuhan?
Sino kaya ang babaeng tinutukoy ni Mayor Vico Sotto na kanyang tinatakbuhan at siya ay natatakot nung bata siya? Ating alamin!
Aware naman ang buong showbiz industry na si Mayor Vico Sotto ay anak ni Vic Sotto kay Connie Reyes. Matatandaan na magkasama si Connie Reyes at Vic Sotto sa Eat Bulaga at dito nga sila nagkadevelopan. Aware ang buong showbiz industry na si Dina Bonnevie ang asawa ni Vic Sotto that time. Kaya naman siya o si Connie Reyes ang dahilan ng paghihiwalay ni Dina Bonnevie at Vic Sotto. Inamin ni Dina Bonnevie na napakasakit sa kanya ang kanilang paghiwalay ni Vic Sotto dahil ang pangarap niyang mabuo ang kanilang pamilya ay bigla na lang naglaho dahil naging kerida nga ni Vic Sotto si Connie Reyes. Ayon pa kay Dina Bonnevie ay napatawad niya na si Connie Reyes dahil di umano humingi ng tawad sa kanya ang nanay ni Vico Sotto. Ayon pa nga kay Dina Bonnevie ay naghilom na lahat ng sugat dahil makikita rin naman na very close na si Oyo at si Danica sa kanyang stepsister na si Paulina at ganun din kay Vico Sotto. Ayon pa nga kay Dina, ngayon ay may kanya-kanya na silang buhay at may pamilya na rin siyang iba. At least ngayon ay civil sila ni Connie. Hindi man bumalik ang kanilang dating closeness, ay okay na yon dahil si Connie daw ay ang isa sa way na napalapit muli si Dina sa Panginoon. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit natatakot si Vico Sotto kay Dina Bonnevie? At lagi niya itong tinatakbuhan nung siya ay bata pa, na akala mo nakakita siya ng multo.
Ayon mismo sa kwento ni Dina Bonnevie, there was a time na he's always running away every time he saw me in the church. Hanggang hinabol ko siya and I said, why you are always running away when you see me? And then, ang sabi niya, because I know that I remind you of a sin every time you see me. Kaya pala siya tinatakbuhan ni Mayor Vico Sotto ay aware pala si Vico Sotto kahit bata pa siya na bunga siya ng isang kasalanan. Dahil sa kanya ay tuluyan nang naghiwalay si Dina Bonnevie at si Vic Sotto. At ang maganda naman ay sinabi ni Dina kay Vico Sotto nung bata siya, sabi ko sa kanya, no, you have nothing to do with it. Nakita nga ako ng pastor at tinanong ako, anong ginagawa mo sa bata? Ang sabi ko nga sa pastor namin na I'm not doing anything. I just told him na it's not his fault. Wala siyang kasalanan. Ako pa nga ang nagsabi sa mga anak ko, kinausap ko sila na lahat ng mga toys na hindi na nila kailangan at yung magaganda pang damit ay ibigay na sa kanilang brother. Ayon pa nga sa kanya, inexplain ko na you have to love your brother. It's not his fault na he's in this world. Ayon pa nga kay Dina. Ayon nga kay Dina ay nakita niya ang journey ni Vico Sotto at napakabait nito kaya deserve niya ang lahat ng blessings na nare-receive niya at masaya na rin siya dahil very close ang magkakapatid. At ayon pa nga kay Dina ay deserve naman daw ni Vico Sotto ang lahat ng blessings na dumating sa kanya dahil bata pa lamang ito ay alam niya at aware siya na may nasaktang tao ang kanyang ina. What do you think? Kaya siguro niya tinatakbuhan si Dina Bonnevie ay aware si Mayor Vico Sotto nung bata siya na isa siyang bunga ng kasalanan. Ngayon ay masaya na ang pamilya Sotto at may kanya-kanyang buhay na ang kanilang mga anak. At sabi nga ni Dina Bonnevie ay masaya siya dahil nakikita niyang very close ang magkakapatid. At ganun din si Mayor Vico Sotto na ngayon ay very successful politician. Kaya wish na lang natin ang the best sa kanilang lahat. Hanggang sa muli, bye!